Ah, kamusta being a part ng Your Face?
Ah, masaya. Sobrang masaya. Um, I've always wanted to be uh, a part of uh, parang ah, isang show na masaya lang. Kumbaga, I mean, it, it is competition kahit papaano.
Mm.
Pag iniisip mo siya, nasa category siya ng competition. Pero iba eh. Unang-una, magkakakilala kami lahat. Magkakaibigan kami.
Mm.
Um, we're all artists, so alam na al- al- alam namin yung experience na mag-perform. And yun, uh, dun pa lang, dun pa lang sa factor na yun, sobrang masaya na ako. Masayang masaya ako uh, that I'm a part of this. And uh, makakaasa kayong lahat na talagang ano, bibigay namin lahat ng efforts namin para mapaganda yung show.
Tapos ang pinagkaiba lang talagang itatransform kayo into another.
Exactly. Isa pa pala yon. Isa pa pala yon.
Mm.
Ah, kaya sobrang saya ko rin is because, syempre, being a singer, syempre, ah, lalo na love song yung ano ko. So, dapat palagi kang seryoso, palaging ah, hindi masyadong parang wacky yung, yung, yung performance.
Mm.
So, pagkakataon ko na to, to do this for real, na parang ah, to have some fun, kahit pa paano, medyo ano, nakaka, nakakatuwa, nakaka, medyo kakaiba. So, I don't think magkakaroon pa ako ng pagkakataon na gawin to. So, yun, masaya na ako doon.
Parang ano rin, no? Parang napansin na rin namin kanina na ikaw yung kumbaga big threat sa kanilang lahat.
<laughs> Sabi lang nila yun.
Di ba parang gano'n na, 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 sila, sila sa natatakot.
<laughs>
Kasi competition pa rin to eh, di ba? Kahit sabihin mong friendly competition.
Siguro, oo naman, oo.
Ano masasabi mo doon?
Well, ano, I'm, I'm, uh, ano, na-pressure ako, syempre. Kasi, siya, di ba?
<laughs>
Um, kasi magagaling sila lahat eh. The, of course, the, they had to say something. Kailangan may isagot sila. So, knowing na siguro dahil kumakanta ako ng iba't ibang genre, yun yung pumasok sa kanila. Pero, syempre, ako mismo, takot din ako sa kanila kasi lahat sila magaling. Ilala, hindi naman kami ilalagay dito kung hindi, ano eh, kung hindi magaling, di ba? So, talagang ano, talagang ah, lahat kami, lahat kami takot sa isa't isa. But at the same time, uh, kino-consider namin talaga na, na itong, itong show na to is just one big fun happening. <laughs>
Tapos masasabi mo rin parang isang malaking break din sa'yo to, no?
Oo naman.
Parang kasi it's a show eh, di ba?
Oo naman. Eh, and any anything that puts you regularly sa television, it's always a, a, a very good break.
Aside from ASAP every Sunday.
So, um, yun, I'm very grateful. I'm very grateful to be a part of this.
Tapos kanina medyo nagulat ka nung sinabing okay lang mang i- i-impersonate mo si, <laughs> di ba si Nina?
<laughs> Oo. Oo naman.
Are you willing to do that?
Pero, ano eh, kumbaga, wala namang problema yun kung yun yung ma-assign sa akin. Pero, uh, alam mo yun, hindi, hindi na, hindi na bago yun. Palagi namang yun yung joke eh. Pero so, okay lang yun, okay lang yun.
Tapos nung last, ano, last, last Sunday sa ASAP, di ba? Nina is still there. Nagkaroon ba kayo ng chance to have communication or nag-hi?
No, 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 hindi kami nagkita. Oo.
Pero you still have communication or parang wala na after a long time?
Um, unfortunately, wala, wala namang pagkakataon um, na magkita kami. Ba- Pero, I don't think may problema eh. Wala namang, ano, uh, e- everything's just back to normal.
Mm.
So, yun na yun.
Mm, ano na lang iaabangan sa'yo dito?
Ah,
Sa Your Face Sounds Familiar?
Well, sa amin, sa aming lahat, ah, hindi lang sa akin, yung mag-impersonate kami ng ibang character na lalo-lalo na pagka yung sobrang malayo. Isipin mo, yung lalaki minsan nagiging babae, yung mga rockstar nagiging R and B or baliktad. Doon pa lang, ano eh, kumbaga, ano na yon, kumbaga, something to look forward to na yon eh. So, yun, yun talaga yung aabangan nila for, for me and all the others to be someone else.